Good evening, mga idol, no? Dahil mahal na araw ngayon, bawal tayo sa mga karne. So dahil may nahuli ako, mga idol, na suso kahapon. Ito. Suso or banag. Pero ang tawag kasi sa amin pag ganito ang porma is banag. Pero sa iba ay suso. Parehas lang. Marami-rami naman itong pangalan nito. So, ang gagawin natin, tanggalan natin siya ng buntot. Dahil ito yung, pag hindi natin tanggalan, pag naluto, hirap sipsipin yung ano, laba, niyang baba ba. Na, na, na. Ito nang gitangtangan ni sa glubot. So, ito dito natin siya ilagay yung finish na. So, ang iba nito, idol, hindi nila tinatanggalan. Pero sa akin, mas the best tanggalan siya kasi hindi ka na mahirapan magsungkit ng kanyang laman pag wala na siyang buntot. So, ang gagawin natin ito, mga idol, lagyan natin ng gabi, tapos gata. Ito yung pinaka-the best nito. Ang lalaki, mga idol, oh. Pag kuhol naman or igi, mga idol, ang ginagawa ni ito, pinasaldak lang ng ganon, hindi ginanito, naputol. Ito, mga idol, sarap na to kasi ano na tawag ito? Na nababad na siya ng tubig ng isang gabi. Isang gabi at saka isang araw. Tsaka may nahuli pa tayo, mga idol, oh, kayawkaw. <laughs> Sali na natin dyan.
So, konti lang, idol. Bali, ito lang siya, idol, oh. Yan, pero pwede na yan kasi kulang naman ang kakain eh. Parisan natin ng ano, mga idol. Gabi, idol, oh. Yan. Takway. Yan talaga ang the best nitong pares, takway. Saan yung niyog? So ko kay bibiyakin ko na. Para malinisan na siya. Shout out pala sa mga idol ko dyan at sa makapanood ng video na to. Shout out po sa inyo. Ito, may buko tayo, mga idol. Yun. So, the best nito, idol, inumin natin yung sabaw. Mas masarap to kasi may ano siya. Ay, baliktad pa pala. Anak ng. Ah, sarap. May buha kasi siya, idol. Yan, oh. Sobrang liwanag. Yun. Ito, mga idol, oh. Buha. Oh. So, abangan nyo ang part 2 ng ano, ng niluluto kong suso. Ito, part 1 to. Abangan nyo, i-release ko mamaya.
Tapos may isa pang barko.
Ay! Gagi! Ako.
Bakit, Mama?
Nagulat ako.
Bakit?
Naka-on ba yan?
Siguro.
Siguro naka-on eh. Tapos eh, nakataas pa yung damit ko.